Pinagkaiba ng lalaki sa babae kapag nasasaktan. Pinagkaiba ng lalaki kapag nasaktan ay hindi namin pinaparamdam na masakit, hindi namin pinapaalam kasi mas gusto naming masaktan na mag-isa kaysa makita ninyo kaming umiiyak, hindi namin pinakita, pero sa kabila ng saya, kabaliktaran ito. Ang tinatago naming sakit sa kalooban, ganun ang mga lalaki. Hindi namin pinapaalam, hindi namin pinaparamdam, hindi namin pinapahalata at hindi namin pinagsasabi. Kaya kapag yung lalaki nag-open sa iyo ng problema, pakinggan mo ng seryoso. Minsan lang yan magkwento. Pero sa kada sampit ng salita na sasabihin niyan ay tagos sa puso. Sa totoo, ramdam din namin masaktan, madurog ng pinong-pino. Pero kahit kailan hindi namin pinagsigawan na hindi namin minahal yung babaeng niloko, sumira ng tiwala namin ng buong buo.